May gusto kong i-share dito para sa mga breastfeeding mommies na kagaya ko. Di ba once na nag-gain tayo, ang hirap-hirap bumalik sa dating weight natin. Aminin natin, struggle talaga natin mga mommies yan kahit sabihin natin na mommy na ako, na okay lang na magkaroon ng mom bod. Pero deep inside talaga, lalo na nga sa generation ngayon na nakikita natin na may mga nagbubuntis ng anak, tatlo, lima, pero yung katawan nila still the same, ang sexy pa rin nila, ang ganda nila, alam niyo parang hindi sila nanganak. So meron akong gustong i-share dito, ha, sa mga mommies na mahirap magpapayat. So last week, nagsundo ko ng anak ko. Dahil nagmamadali akong magsundo, di ba meron tayong mga pantalon na mga sinasabit lang dito sa pintuan or kung saan man na mga inuulit natin, lalo na yung mga pants. So sinuot ko tong pantalon ko na to na yun yung una ko nakita, sinuot ko, nagmadali ako. Nagulat ako. Kasi nagkaroon ng space which is super sikip sa akin nung pantalon na yun. Pero kasya naman, kasya naman. Pero hindi ko na kaya siyang isuot pag kakain. Yung as in, kain talaga na mabubusog ka, ganun. So sinuot ko siya dahil nga nakapambahay ako, naka-short sando. Tapos, nagulat ako, nagkaroon ng konting space, lumuwag yung pantalon ko. Totoo, totoo. Tapos, kinuha ko yung timbangan, nagtimbang ako, nagulat ako, sixty-seven kilos na lang ako. Eh, nung last na nagtimbang ako, last two weeks, siguro mga nasa first week ng November, nagtimbang ako, nasa sixty-nine pa ako, sixty-nine point something. So, pumunta na ako sa school, and then pagkasundo ko sa anak ko, pagbalik ko dito, nagtimbang talaga ako kasi sabi ko baka nagpa-fluctuate, baka hindi lang tama yung surface na pinagpatungan ko ng timbangan. Ngayon, nagtimbang ako ulit. By the way, I'm drinking black coffee. Nagtimbang ako, eto makikita nyo, nagtimbang ako, sixty-seven point seven ako niyan. Kasi uminom na ako ng tubig, pero pagkagising ko, sixty-seven point two lang ako. Tapos, inisip ko, ano bang ginawa ko? Eh, hindi naman ako nagda-diet kasi hindi ako nababother sa katawan ko talaga kahit tumaba ako. Kasi bago ako nagbuntis, nasa fifty-nine kilos ako. Hindi ako nababother kahit na sinasabi nila, ang laki-laki ko na, ang taba-taba ko na. Even my parents sinasabi nga na ang taba-taba ko na eh. Pero sabi ko, bakit ba? Eh, nagpapa, papa-breastfeed ako sa anak ko. Sabi ko, alam natin na mga mommies na once na nag-diet tayo is mako-compromise talaga yung milk. Pwedeng makompromise, hihina, ganon. So, syempre ako, as a breastfeeding mommies talaga, breastfeeding mommy, mommy, breastfeeding mommy is ayoko talagang makompromise yung gatas ko. Kasi gusto ko enough yung milk na nabibigay ko sa anak ko. Alam na mga breastfeeding mommies yan talaga na ang hirap pag humina yung gatas, nakaka-paranoid. <laughs> So, yun. So, na-realize ko na yung coffee ko, every morning, coffee person kasi ako. Hmm. Tapos, pagkagising ko pa lang, Yung kape ko is nilalagyan ko ng creamer and sugar. Pero nga, dahil nag-switch na ako sa black coffee, na-realize ko na isang factor yon. Pangalawa, nagbawas ako ng rice. Kasi yung kain ko nun, para akong construction worker na akala mo magbubuhat ako ng sandamakmak, magtatrabaho ng sandamakmak. Ang dami kong rice, siguro mga nasa two and a half cups yung rice ko. Tapos iba pa yung ulam ko. So ngayon, nagbawas ako, naging ano na lang ako, one and a half. Maximum ko na yung, ano, yung sa kalahati. Pero madalas, kasi may kantin kami, so one cup na lang. Tapos, na-realize ko, dun pala, sa konting pagbawas-bawas na hindi ko namamalayan pala, na nababawasan na yung timbang ko. So, pwede palang ganun, no? Yung hindi ka ma-stress na kung anong i- kakainin mo, iisipin mo, hala, ang daming calories, an- ilan na naman yung kailangan ko pang i-take. Hindi pala, hindi pala kailangan maging ganun sa is- pag nagka-calorie deficit ka, hindi mo pala kailangan ma-stress.